Anyways, mga panay ni Paulo Avelino, excited na raw makita ang aktor sa Monkayo, Davao para sa isang event. Ayan.
Mm.
Eto, di ba?
Oo.
Ikaw pupunta ka doon, di ba? Kailan yon?
Sa September twelve, ayan 'no, ayan, oo.
Yan.
Alam mo ang daming comments, hindi lang nalagay yung mga comments na sobra na talagang excited sila sa pagpunta doon ni Paulo Avelino.
Ah. Magse-serenade, di ba?
Oo.
Tapos, siyempre, pagka nandun siya, hahanapin sa kanya, asa si Kim, si Kim, di ba?
Mm.
Ba't hindi kasama? Eh, ito lang po yung kaya namin <laughs> budget, sasabihin, di ba?
<laughs>
So, si Mildred ko konti. Char.
Alam niyo alam niyo talagang ano masasabi kong ano, napakalakas talaga ng KimPau 'no?
Pero,
Kasi patunay lang yun hindi lang nailagay mga comment, talagang naluloka, naluloka ako sa mga ibang comment na pinost ng Binibining Monkayo na magse-serenade siya doon na yung mga fans talaga.
ah, nanap si Kim.
Oo, ay hindi, si Paulo talaga hinihintay na.
Ah, talaga.
Hmm.
Lalo na yun, di ba? Baka kikilig-kiligin habang kumakanta. May napanood nga ako, may nag-serenade na kinantahan, tapos tumalon yung girl, nagpakarga.
Hmm.
Si Ian yata yun, eh, Ian Veneracion.
Oo, 'di si Ian Veneracion. May magpapakarga kaya kay Paulo diyan sa oo.
Habang na... Pero sa tingin ko, hindi dapat, di ba? Sineserenade lang yung gano'n ka. Siyempre, kunwari, pakit-pakit, demure-demure yung mga candidates.
Pero minsan kasi hindi mo na maiiwasan lalo na ang nagse-serenade sa'yo napakagwapo, tapos mabango, sikat and everything.
Ah, oh, sikat, di ba? Oo. Talagang kikiligin sila kay Paulo, di ba?
Oo, correct.
Kunan mo yung video din para maipakita nito natin dito sa Marisol Academy kung paano mag-serenade ang isang Paulo Avelino at kung paano siya pagkakaguluhan sa, ano yun, Mang, Monkayo?
Ng mga tao, oo, Monkayo.
Sa Monkayo sa Davao.
Mm, yes.
So, ayun na po, September twelve.
Twelve, mm.
Ay, abangan nyo po sa Davao, mga Davaoenyo, si Paulo Avelino, ang collab team at jowa ni Kim Chiu.
Mm. <laughs> Jowa talaga.
Siyempre tayo, assuming na tayo, doon naman papunta eventually.
<laughs> Yes.